Matagal bago ang Godzilla noong 1998, may isa pang pelikula ng Godzilla na ginagawa ang TriStar Pictures. Isa na sa huli ay nakansela bago pa man ito makita ng publiko. Sa hindi natuloy na pelikula, makakalaban sana ni Godzilla ang Griffin, isang halimaw na nilikha ng alien na bioteknolohiya. Ngayon, susuriin natin ang pinagmulan, disenyo, at kapangyarihan ng Griffin at huhulaan kung paano ito posibleng muling buhayin sa MonsterVerse. May mga bagong larawan na posibleng nag-uugnay kay Griffin sa MonsterVerse. Panoorin muna ang paliwanag ni Al tungkol sa balita bago simulan ang video o pagkatapos mong manood nito. Sa tingin ko, ngayon ang tamang oras para mag-enjoy sa isang teorya ng halimaw. Mag-subscribe para sa mas marami pang Godzilla Monster na content. Alam kong gusto mo yan, kaya simulan na natin. Ang MonsterVerse, maniwala ka man o hindi, ay maraming pagkakahawig sa kinanselang pelikula noong 1994 na Godzilla, kung saan si Griffin sana ang magwawala. Sana tingnan si Godzilla hindi lang bilang dambuhala kundi bilang puwersa ng kalikasan. Isang sinaunang tagapangalaga na nilikha ng daigdig para protektahan ang buhay laban sa banta ng ibang mundo. Katulad ng bida sa MonsterVerse, si Griffin, dapat sana'y naging kalaban niya si Haring Ghidorah mula sa kalawakan. Kung gusto mong malaman ang tungkol sa kinanselang Amerikanong Godzilla noong dekada 90, may mga astig kaming video dito na ginawa ilang taon na ang nakalipas, paborito ko pa nga. Kaya idagdag mo na sa iyong watch later list. Hindi mo yan pagsisisihan. Pero ngayon, balikan natin agad ang itsura ni Griffin. Pero una, gusto kong magbigay ng malaking shoutout sa Lost Utopia Films para sa napakagandang animasyon na ito ni Griffin. Madalas kong gagamitin sa video na ito si Jared Modina na gumawa ng epic na Griffin Recreation. Perpekto para ma-imagine ang itsura ng kaiju sa MonsterVerse. Ang Godzilla community ay talagang creative. Sa script, si Griffin ay may katawan ng puma, pakpak ng paniki, at dila na parang hydra na gawa sa mga ahas. Sa concept art, may mukha siyang pusa, kurbadong sungay o crest, malalaking pakpak ng dragon, reptilyanong braso at buntot, matutulis na kuko, at paa na parang may kuko ng kabayo. Naglagay ang mga eskultor ng tatlong butong crest sa ulo at tinik sa mga daliri nito. Sa madaling salita, si Griffin ay isang pagsasanib ng mga nilalang sa mundo na nag-evolve bilang isang dambuhalang mandaragit. At lahat ng mga katangiang ito na mas kahawig ng hayop ay, sa tingin ko, magmumukhang astig sa screen. Isipin mong nakakakilabot ang galaw ng mga nilalang sa mundo kapag gusto nilang magpakitang gilas, pero kasing laki ng Titan. Ang laki ni Griffin ay tugma sa pamantayan ng MonsterVerse, na lalo pang nagpapatibay sa teorya. Walang opisyal na datos, pero sinasabing mas malaki si Griffin kaysa sa Godzilla na tinatayang 75 metro ang taas.
Ibig sabihin, mahigit 250 talampakan ang taas ng halimaw na ito. Halos kapantay na ng mga titan tulad nina Godzilla at Kong ang halimaw na ito at hindi na kailangan ng malaking pagbabago para umangkop sa MonsterVerse. Sa orihinal na script, si Griffin ay isang alien na bioweapon. Sinasabing may isang sinaunang sibilisasyon na nagpadala ng mga metallic na probe na mga nilalang sa buong kalawakan para lipulin ang mga mundo. Tama ka, isa sa mga probe ang bumagsak sa daigdig na parang lawa ng buhay na likidong metal. Pagkatapos, nagluwal ito ng mga nilalang na parang kawan na tinawag na probe bats. Sumisipsip sila ng DNA mula sa lokal na hayop at ibinabalik sa pangunahing katawan. Lobo, oso, paniki, ibon at iba pa ay pwedeng kunin. Habang kumukuha ng genetic material ang probe, unti-unti itong nagkakaroon ng anyo. Sa puntong ito, naging Griffin ito, isang dambuhalang nilalang mula sa DNA ng iba't ibang buhay na nilalang. Ang buhay na kinain nito ang basehan ng kanyang biyolohiya. Nakakatakot talaga ang mga kakayahan ng Griffin. Narito ang paliwanag. Malakas ito at umaatake gamit ang malalaking kuko at panga. Kakaiba ang disenyo nito. Maraming dila sa loob ng bibig na parang ulo ng Hydra, ginagamit na sandata, katulad ng King Ghidorah ng mga dila. Si Griffon ay kayang maglabas ng kuryenteng kidlat o energy bullet mula sa kanyang pakpak na kayang sirain ang tren at fuel depot ng madali. Pinakakakaiba nitong kakayahan ay genetic absorption. Nakokontrol ng Griffon ang probat nito para maghanap at sumipsip ng bagong DNA at magbago o mag-regenerate ng katawan. Mabilis maghilom ang sugat ng Griffon pagkatapos ng laban basta may probe na nagbibigay ng bagong cells. Sa madaling salita, hindi ito tunay na immortal, pero kaya nitong panatilihing buhay at malakas ang sarili sa pamamagitan ng pagsipsip ng mas maraming buhay. Pero sandali, may dagdag pa. Dahil sa malalaking pakpak, napakabilis lumipad ng Griffon, lampas pa sa tunog. Dahil sa paniktik na paniki, nababantayan ng Griffon ang paligid at natutukoy ang banta gamit ang kanilang mga mata. Ang mga alagad ay parang sandatang kawan na kayang lamunin ang tangke, eroplano, tao, at iba pa. Hindi tulad ng ibang kaiju, hindi nag-iisa si Griffin. Ang mga probots ay parang neuron ng nervous system na nagbibigay ng galing sa labanan at tinutulungan si Griffin na mahulaan ang susunod na galaw ng kalaban. Maliban sa mga kakaibang kapangyarihan, tusong mandirigma si Griffin at kayang lokohin si Godzilla minsan para lumamang sa laban. Paano kaya muling malikha ang Griffin sa makapangyarihang MonsterVerse ngayon? Sa script ng 1994, si Griffin ay hindi lang basta halimaw, isa itong mananakop, isang literal na sandata ng pagkawasak ng planeta. Ang maikling buod ng kwentong iyon ay ganito sana ang kalalabasan. Noong unang panahon, ipinadala ng lahing dayuhan si Griffin sa daigdig para baguhin o wasakin ang planeta. Nagising si Godzilla, sinaunang tagapagtanggol ng daigdig dahil sa banta.
Nagkaroon ng matinding labanan ang dalawang halimaw sa iba't ibang kontinente at bagay ang kwentong ito sa pagtatapos ng MonsterVerse. Tungkol naman sa pelikulang yon, sa isang kamakailang balita tungkol sa Supernova, tinalakay ni Al kung paano ang isang cameraman para sa paparating na pelikula ay may logo sa kanyang kamera na may disenyo ng tradisyonal na Griffin mula sa pantasya na tinatamaan ng kidlat sa gitna nito. Dahil dito, napag-usapan ang Griffin bilang posibleng kontrabida sa susunod na kabanata ng MonsterVerse. Bukod pa rito, ang mga pahiwatig at clue na ibinibigay ng Legendary at ng cast at crew ng Supernova ay talagang nakasentro sa kalawakan. Sa hindi natuloy na Godzilla script, bumaba si Griffin sakay ng meteorite para sakupin ang mundo. Paano kung sa halip na si Space Godzilla ang iniisip natin, si Griffin pala talaga iyon? Magkakaroon ito ng saysay dahil ang mailagay sa isang pelikula ang ganitong kagandang ideya para sa isang kaiju ay isang malaking tagumpay. Lagi akong nag-aalala na sayang ang ganda ng disenyo ni Stan Winston, kaya gusto ko talaga itong makita na mabuhay. Darating ito nang hindi kasabay ang mahal na presyo ng Space Godzilla mula Toho. Ngayon, naipaliwanag na natin ang teorya base sa ating napag-usapan, tuklasin na natin ito. Lumipas na ang panahon mula nang wasakin ni Godzilla, Kong at ng dalawang bagong Titan si Rayo. Napansin ng mga astronomo ang paparating na meteorite sa daigdig. Akala nila simpleng tipak lang yon ng bato na masusunog sa atmosfera at magiging viral na video online. Pero hindi nila alam kung ano talaga ang batong ito mula sa kalawakan. Paparating na si Griffin, isang nakakatakot na sandata ng pagkawasak. Kapag bumagsak ang meteorite sa Earth, si Griffin, bago pa maging ganap ang anyo, ay hahanapin ang pinakamakapangyarihang nilalang sa planeta. Sa MonsterVerse, kilala mo na sila. Habang nilalampasan nito ang mga mas mahihinang halimaw, unti-unti itong nagiging mas malakas at kayang umakyat sa Titan food chain sa bawat bagong species na nakakasalubong nito. Si Griffin ay magiging sapat na ang lakas para pumatay, marahil kahit isang Alpha Titan. Ngayon, hindi ko maisip kung aling Titan ang pipiliin ni Griffin na patayin. Pero sa teoryang ito, ang alien na sandata para magdagdag ng mas mataas na tensyon sa kwento ay papatay ng isang kilalang Titan. Si Griffin ay dahan-dahang nagiging halimaw na inspired ng disenyo ni Stan Winston, pero may modernong Titan style na twist. Isang bagong ahensya o grupo ang nabuo na nakatuon sa pagsira ng lahat ng mapanganib na halimaw na ang layunin ay patayin ang Griffin. Kaya may kidlat na tumatama sa Griffin sa Mas militarisado ang bagong grupong ito kaysa sa Monarch at handang-handa silang umatake sa anumang banta, kaibigan man o kalaban.
logo.
Ngayon, binibilisan ko ang kwento. Hindi ko maisusulat ang buong script dito, pero sa huli, kailangan harapin ni Godzilla si Griffin at maaaring magtagumpay ang alien sa pagkuha ng bahagi ng DNA at anyo ni Godzilla. Ayon ito sa konsepto ng Space Godzilla na magdadala ng masamang clone ni Godzilla, si Space Godzilla. Habang naglalaban sina hari ng mga halimaw at Griffin sa buong mundo, nakikipaglaban din sina Monarch at ang bagong Zeus na grupo laban sa mga paniktik na parang paniki mula sa kinanselang script. Isasama natin sila para mas maging makabuluhan ang ebolusyon ni Godzilla sa The New Empire. Para sa akin, hindi sapat na banta sina Scar Kang at Shimo, o hindi pa sila kilala ni Godzilla noon, kaya hindi sila ang dahilan ng gusto niyang mag-evolve. Nararamdaman ni Godzilla ang paparating na kalaban mula sa kalawakan, kaya siya ay kinakabahan. Muntik na siyang mapatay ng huling halimaw mula sa kalawakan at kinailangan pa ni Mothra at ng sangkatauhan para matalo si Ghidorah. Kaya dahil sa teoryang ito, mas nagmumukhang makabuluhan ang ebolusyon ni Godzilla sa isip ko. Pero aaminin ko, kailangan ni Godzilla ng panalo dito. Kailangan nating makita si Monster laban kay Godzilla na makakuha ng isa pang epic na tagumpay bago pa man maisip na palitan siya ng isang kahalili. Hinahangad ito ng mga tagahanga. Gusto kong maramdaman ang tindi ng laban ni Godzilla na parang minsan lang ipinakita sa Godzilla vs. Kong sa MonsterVerse. Gusto kong makita si Godzilla na lumalaban pero kalaban niya ay walang plot armor. Sabihin kung sang-ayon ka at i-like ang video kung oo. Sa kinanselang script, pinugutan ni Godzilla ng ulo ang Griffon at nakikita kong bagay na bagay ang ganitong fatality sa MonsterVerse na Godzilla na, heto, wala pang nagawang epic na pagpatay sa isang tunay na kalaban mula noong King of the Monsters. Medyo may sense din kung bakit medyo naiinis ang mga tagahanga ni Godzilla na parang napapabayaan siya sa MonsterVerse. Ang ending na ito ay tiyak na magpapasaya sa mga tagahanga ni Godzilla. At gamit si Griffin, pwede silang magbigay ng pahiwatig sa susunod na mangyayari. Kung babalik si Griffin, dadagdag siya ng retro cool factor sa MonsterVerse. Makikilala ng mga tagahanga ng kinanselang 90 script ang mga detalye, habang ang modernong manonood ay makakakita ng bagong kontrabida na may klasikong kaiju dating. Panalo para sa lahat. Sa tingin ko, hindi ito kumpirmado. Opinion ko lang bilang gumagawa ng monster videos online. Kaya maraming salamat sa inyo, mga lalaki at babae, sa pananatili dito ngayon, lalo na kung umabot kayo hanggang sa puntong ito ng video. Ang tindi nyo, parang si Godzilla natin. Mag-subscribe, i-like, i-share ang video, at manatili sa Dangerville. Ako si Jacob, kita tayo sa susunod. Salamat!